tayo kung magkaka-star. Game na agad. Oh, ah. may kaya <clears throat> matanda oh si Lula Basyang kalabang ko Lula Basyang ito okay, ito magagaling na malalakas na mga kakampi kong ito pabot na nga ako eh Nagbubating pa ako. Nagbubating ko pa. pili na kayo. Ano okay, yung pinapipiling niyo, Saan ako? Derot ako. Wala. Martes kaya. Yan. ko ito laro ulit tayo laro baka madagdagan yung ating star tayo kay Martis dito tayo kay Martis ayan na Abang-abang lang tayo mga kaibigan, abang-abang. Ayun na. Welcome, Welcome na. To the enemy the All them. Tayo. Pernod tayo tayo sa may lalakas yan o, oh, makunak agad abang kunat na rin isang aris ang first blood ka agad Ah, ang kunit. Ang tagal maubos. Ano nang kunit nito? Takbo no naman

tagal. Ang tagal matapos. kunat Ang kunat mo, ang kunat mo. Talaga nga naman. Ah, kunat 'to talaga mga ito, wakas kaya. Kaya, atras. Ang dala, atras. Wala, atras. Nakabul no na yun, no? Ay, patay. Nakulong. Ayan. Ayan. Aku akan mendapatkan turi Jika aku mendapatkan turi, Hasta <laughs> Pagkakataon ka rin daw Tapusin mo dyan. Tirahin natin. Ano, doon na pala. Nasaan? Sakot nun. Kalabasin mo, mo. Tatakas. Ayan na yan na, yan sila yan na, tanda natin, Tulung tayo ng tulung. Ay, pusang gala. Hindi ko nakataka. Yan na, yan na, na. Yun, no, know, lakas. Kala uh, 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 ninyo, ha? Uh. Yan na, Boy, patay pa ako eh. ayun na, tutulong na. Ayun, nawala na. Mampatay na niya. Dito tayo. Ayan na. Ayan na. Ayan na, dito tayo. Dito tayo sa kabila. Manggugulo. Puh. ko. Nagali ako dun ha. Duso na kasi. Dominating na. na. Hindi tumulong. Namatay yung ano. Hmm, lakas. paglaban talaga yung isa dun eh ang lakas nun oh Yeah. takbo, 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 tadi magparami kagad yun sa kabila tayo sa kabila tulungan natin to tulungan natin to mga to. Atras, atras, atras. O, okay. oh, sige. Ay, gusto mo yan, ha? Ay. Ayun, laang talo ako. Nag-tatlohan baga naman, eh. <laughs> Ayun, nag-tatlohan baga naman ako. nag na naman ako. Nag-tragis yan. <laughs> Pag tatlo na ko eh. Saan tayo pupunta ngayon? Kabila naman tayo, kabila Ha? Huh? Arai. Oke okay, ya tuh. Hmm, ha? Hmm, ha? Abul, allah, ah terusian. Ya. Allah, Allah mau mata talu kami. Allah, mata talu kami. Kaya matatalo kami, matatalo kami. Oo, oh. oo, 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 super minion, dami nga nga, super minion. 好。Yeah. po kinang lang yan nalaglag nalaglag tatay talo na naman ako nung ba naman ito silpon na kasing ito nalo ko kasi silpon eh nalaglag eh matatalo huh? pa Ayan na Ayan na Ayan na Ayan na matatalo pa nga ata Dali naman eh Antagal Ang tagal ng buhay ko eh Atak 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 Aray naman. Lagi yan napapatay. Miss natin, miss natin. Natin talaga. Ang hina ko kasi. Yun Lord, yun Lord, yun Lord, yun Lord, yun Yun Lord kasi. Ayun, na-attack na yung ano dun oh. Ayun, namumuti na sila oh. Namumuti na yung ano oh. Namumuti na yung hari oh. Ayun oh, ayun oh. Namumuti na dali. Tara. So good. Tayo sa ano, sa Lord. Ah, ako lagi, Patay naman ako nando. Ako na lang lagi na ang pugay. Mm. Ay, patay din. Ayan ako lagi naman matay. Lalakas na naman yung puti ayun oh, Ay, sumugod na yung lord. Ano ba yan. Hoy, tumulong ka, hoy. Ha? Ha? Wala na nagpabayaan na ng isa doon, oh. Ah, wala na nagpabayaan na. Ay. Patay na na. Christian. Wala na natalo na naman. Hmm. Lipit na naman. wala, wala na ano ubos na naman ang star ay nako naman ubos na naman ang star natin ito yung isa kasi ano yung nagpabaya eh